Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning to all followers po natin sa ating Facebook page mga boss. Ayan, so update po tayo mga boss sa atoang uh, Swertres Lotto Tips and Guide today. Ayan, so inuulit ko po mga boss, itong ating mga numero is probables only. So ang ingay mga boss, oh, may nagpupukpok. So pasensyahan nyo na po dahil uh, wala tayong magawa dyan. Okay, so dito po tayo sa ating mga numero mga boss. Muli, congrats sa mga nakadaog ha sa atuang uh, pamintin na one three nine. So recap muna natin ang resulta. So kahapon, di ba, ang resulta is four three six. So muni four three six sa two P M ni mga boss. Sa alas singko dito tayo nakabugha target five P M. So congrats na ni mga boss ha. Daghan ang nakadaog nito guys. So sa mga nakadaog, congratulations mga boss. So four one zero naman po sa nine P M. So muni atong three days pa-maintain mga boss. Di ba? So wala pang uh, tatlong araw, naglabas na po siya. So two days pa lang kahapon. Binigay ko kasi siya nung Friday. Ayan. So dito tayo sa ating mga numero ngayong araw. So ang akong uh, malakas na pamares ngayon mga boss. Mo ini. So ang malakas ko ko ngayon mga boss is seventy. seventy all. So pwede po ninyo lastuhan ha. Yan. So pwede po ninyo lastuhan. Lastuhin lang ninyo mga boss pag mubit mo ng seventy. So muna siya ang akong malakas na pamares ngayon araw ng Monday. So ayaw kalimot i-play ninyo all draw kaning seventy all. So dito guys, pag sina sinabi nating seventy all, so for example seven hundred, seven zero one, di ba? seven zero two, seven zero three, seven zero four, seven zero five, seven zero six, seven zero seven, seven zero eight, seven zero nine. So mini mga boss ang akwang uh, best na malakas na pamares today. So out of ten, so pwede po kayo mag-select dyan. Depende na po sa inyo kung ubusin nyo po lahat yan. Ha? Basta sa ako guys, seventy per tayo, win or loss. So gwapo ng atong uh, pair ngayon.
Ayan, so baka makapasigunda ta. So yan po ang ating pangmalakasan na pair. Ayaw ninyo kalimti, play all draw. So pilian ninyo guys, pick up, pick up lang po kayo dyan sa ating seventy all. So pwede po ninyo na uh, dayon ubus, ubusin, no? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, ten. So sa maliit lang, kaya naman po siguro niyan yung mga sampung numero lang po yan. Pero siyempre tayo ay nagtitipid din, di ba? So pumipick up lang tayo ng pangilan-ngilan, depende na po yan sa inyo. So muna siya ang akong uh, gwapo karon sa Lunes. Okay? So take note atong pamintin mga boss ha. So muna atong pamintin sa mga late tuner. So ang atong update sa new pamintin nato. So naglabas naman ang atong uh, one three nine. So muna mga boss, eight seven one. So gwapo dito mga boss. Uh, gitna ang seven eight one seven. So muna siya akong panarget ha sa atong seven one eight. Okay, so seven eight one. So muna akong panarget. So siyempre always target rumble gihapon. Okay, so kahit pagamay-gamay lang. So ay kalimot guys, win or loss sa atong pamintin ha, tulo ka adlaw gihapon. Okay, so lagay ko three days para lahat okay. Okay, so nag uh, update na tayo niyan kagabi, no? Nagbigay tayo diyan. Okay, sa mga nagtatanong kung ano ba yung guide natin today. So ang guide na ako, guide number na ako, muna ang akong pamintin eight seven one. So muna siya akong guide mga boss, kaning kusog nga numero ha. Okay? So yan po ang aking mga numero na kusog karon sa Lunes. So dito mga boss, unahin ko yung ating pabonus. Kung di mo ganahan, meron tayong pabonus. Ang pabonus na ako mga boss, uh, apat ito. So meron tayong one three seven at six three seven. So target rumble gihapon. Muna siya kung di mo ganahan sa atong seventy ha. Okay? So kung nagmi-maintain kayo nitong numero, pwede po ninyo na banatan mga boss. So doubles, three seven seven mga boss. And the last one is three seven four. So target rumble gihapon. Muna siya ang akong pabonus na combination. Ayan. So pick up pa lang ninyo mga boss ha. Gwapo rin niya itong pabonus. Okay, so maganda ito tayaan mga boss. two P M and five P M. Gwapo ning tayaan ha. Lalong lalo na po itong one three seven and six three seven. Gwapo ning patdan sa two P M. Kani, gwapo ning patdan sa two P M ug five P M. So paghabol kayo guys, guys dito sa five P M, pag di siya maglabas, habulin pa rin natin tong one three seven. Gwapo ni. Pang alas singko, alas dos. Okay? So dito tayo sa atong Next combination, ating hot. So hot combi, hot number combination. So mayroon akong tatlo nito mga boss. Siningit ko na dito yung eight seventy-five or zero seventy-five. And the last one is itong double. Hot ko pa rin yung double na to mga boss. Kung mag-syndicate, no, meron tayong double na zero seven zero. Ayan. Doubles ha, sa mahilig mag-doubles, baka mag-double zero, dumikit ang dalawang zero. Ayan. So, ayan po yung ating hot combination. So, mainit nga numero mga boss, kaning tulo. Okay, sa ganahan na sa ating uh, hot number combination, kayo na pong bahala mga boss. Yan, bigay lang natin yung mga hot na mga numero karon. Karon na uh, simana, no, one week. Yan, kuha po ng hot nato. Ay yung kalimte, screenshot ninyo mga boss. Next tayo, tapos na tayo sa pabunos. Dito tayo sa ating uh, special number. So, ang ating special number, dalawa lang ito. Special number na ito mga boss. Okay. So, muni mga boss, kusog ni sa alas dos, alas singko numero ha. No? Kalimitan naglalabas ito alas dos, alas singko. So, kahit sa alas nuwebe, habulin pa rin natin because mga boss, uh, kusog na na numero ha. Okay? So, ang atong special number combination natin mga boss, dalawa lang po ito. Meron tayong nine seven zero. nine seven zero mga boss, target rumble gihapon ha. Ayaw kalimot. Para always panalo kung magbali ang atong combination. So, kung di mo ganahan sa rumble mga boss, muni ang akong panarget sa nine seven zero ha. Okay, so meron tayong nine, uh, nine zero seven. Okay, so seven zero nine. So, seven zero nine. Ayan. So, seven nine zero. So, muni ang akong panarget. Kung wala po kayong rambulito sa inyong mga lugar, straight lang ha, straight. Yan po yung aking plastada. Okay, kung meron naman, always uh, kumain tayo ng rambulito kahit papano, pangtaya, balik taya gihapon yan mga boss. Okay, so dito tayo sa ating last final combination, ang ating special karon sa Lunes. Muni mga boss ang atong pambato sa atong baka mag minus one to mga boss. Mag slide, meron tayong eight seven zero target rumble. Okay, so muni siya ang akong dalawang special number combination. So ang akong panarget dito, same gihapon. Oh, so meron tayong eight zero seven, yan natin panarget. Okay, so next sa panarget yan ha mga boss.
Wait lang, may titingnan lang ako. Okay, so pwede tayo magposte ang siyete. So take note mga boss ha, ang atong uh, siyete is hot number today. Ayan o. Okay, kalimot sa atong guide ha. So kusog ta ang siyete. seven eight zero. So gwapo ni mga boss. Kaning kombinasyon, gwapo ni pang alas dos, alas singko. Kasagaran ito naglalabas alas dos, alas singko. Itong combination na to. Okay? So yan po ang ating uh, kompletong mga numero mga boss. Ayaw kalimot pag taya sa alas dos, alas singko at alas nuwebe ha. Baka ma-sold out kasi kusog to na numero mga boss nationwide. Okay, so pwede kayo magtaya sa online. Taya mga boss, pakita ko sa inyo. Ang malaki ang panalo mga boss dito. So dito mga boss, sa mga wala pang uh, online taya mga boss, meron po tayo dito. Ayan, so napakalaki ng, ng panalo po dito mga boss sa piso. Imagine nyo po, ay hindi po yan mga boss. So isa rin yan sa ating ano. Ito yun. Ito yung pinakamalaking uh, ano dito. Uh, winning, uh, malaking panalo. Okay, by the way, sa mala-, uh, malaking panalo dito. Ang piso dito mga boss mo daog og uh, nine hundred. Okay? So mo ini siya ha. Okay, so one piso. one piso mo is win nine hundred. Okay, so pwede kayo dito mga boss, uh, papiso-piso lang ha, sa mga walang budget. Okay, so imagine nyo sa piso, meron na po kayong nine hundred kung matarget po ninyo mga boss. So malaki talaga dito at may last to ito mga boss. Ayan po. Uh, ilalagay ko na lang po yung uh, sa comment section nito mga boss ang pangalan nitong ano natin, tayaan ha. Ilagay ko sa comment section. Tuslo ka ang comment section mga boss. So may siya o three D, may, may resulta pa siya. Ayan o, nakalagay. So ayan, scroll lang niyo pababa, tapos ayan mga boss, meron nakalagay dito. Uh, ayan, uh, ayan, lotto. Pindot lang na. Ayan, lotto. So pindot ulit. Marekta po kayo dyan mga boss. So ganun lang ang pagtaya po ha. So take note mga boss, may four D lotto din po ito, two D. Okay, so may lasto po dito ha, sa mga mahilig maglasto. Okay, so ang name nito ng ating tayaan is like seven seven seven. So tatlong siyete muna ang kanyang uh, name. So muna siya mga boss ang sa dashboard, no? Yan pong ano natin. Okay, so pwede po ninyo i-scroll. May four D po yan. Ayan o, may four D, three D, may two D. Ayan, two D. So tuslo ka lang three D. Tapos muna siya mga boss, for example, uh, nine seven zero. So muna siya tong combination. Uh, tuslo ka ka ng card. Tapos i-plus lang ninyo. Kunyari two peso, three pesos, di ba? four pesos, kunyari ten piso.
Ayan, target yan mga boss. So, ibay lang nato. So, ibay nang lang, diretso lang na. Okay, so sa gusto naman ng Rambolito, mo ni siya. Uh, tuslo, diba naka-straight po siya. Naka-straight, naka-target po yan. Tapos tuslo ka kani utrohon naton. Ayan ha. Naka-straight po siya, naka-highlights na blue. So pag gusto niyo ng Rambolito, tuslo ka ka ng Rambolito. Uh, ayan, so mapupunta na po diyan sa uh, unahan. 'Di ba? So yan po, scroll niyo lang po yan. So nine seven zero. So hanapan lang ang nine. Ayan, may nine hundred. So tuslo ka ng nine hundred. So mayroon, hanapan niyo nine zero seven, nine seven zero. Ayan, nine zero seven. Tuslo ka lang na nine zero seven. Tapos punta ka sa cart. Ayan, tapos i-plus lang ninyo para kung sa gusto niyo sampung piso, twenty peso. Ayan. Ayan, pwede po yan, fifty. Sa inyo na po yan mga boss. So i-buy lang nato. Ayan, tapos buy lang diretso, rekta. So ganoon lang kasimple, automatic po yan. Ayan, so sa mga wala pa, ah, nito mga boss, natong dulaan, na nasa comment section na lang ha. Okay, so muna siya ang atong uh, pasabot sa inyo mga boss. Okay, so yun lang po mga boss. At syempre, sana makadaog ta, makapasigunda ta sa atuang pamintin, makagrasya ta para daghan ang winner. Uh, para lahat masaya na. Okay, so yun lang po mga boss. Maraming maraming salamat po sa inyong tanan. Ay kalimot guys, paglasto ha. Lastoy lang ninyo ang seven zero. Bali-baliha lang ninyo na ang inyong tayada. Okay, so good luck po mga boss. Kita-kita na po tayo sa mga susunod po natin uh, tips and guide dito po sa Swertres Lotto.
Nato, hindi nato ni kontrol. Kay mokalit din kay one nine mga boss.